Tatapon ko yan. Dadala.
Ayan, mga ka-ingrown, bali sira na yung kuko ni madam.
Halata.
Dahil to ay galing lang sa pagkasugat. Okay, ang gagawin po natin ngayon is sisirain na yung sira para mapalitan na ng bago.
Yay. Isikap natin. Ay, sige lang. Sige lang. Mama.
Oh, Mama, sirain ko na.
Ilang taon Ganda ah. Mama.
Oh.
Wait natin. Alam mo, ganda.
Ay, may kapalit na yata siya. Ay, wala pa. Malambot pa. Ay, sensitive. Sensitive yarn.
Mama, di ba sa Washington Star? Ah, sa doktor. Saka may sugat siya na. Pag natapos. Maganda. Mama, di ba napunta na tayo sa Pangasinan? Mama, ang ganda oh, nilagay ko pa.
Ito ay mga dry skin na lang, madam. Sakit po. Balikan ko.
Mama!
<coughs>
Mama, di ba napunta na tayo sa Pangasinan?
Sakit po. Ay.
Likas.
Madam, parang walang bigat yung paa mo.
Mama, di ba? Ato,
Ingay mo, B.
Pag naluto, basag. Basag siya, may pang may laman. Oh. Sa may sabon pa. Ah. Sinikap ko, Mama. Tsaka, Mama, may bago pa ko tsinelas.
Huwag ka maingay, B. May ginagawa ako.
Ah, sige, sige.
Katakas na. Ando na. Sakit, ma'am? Ha? Sure ka?
Yan.
Hindi. Yung pagtusok ko doon, pailalim yun. Kaya hindi ko tinuloy. Kasi padugo siya. Kumbaga mali yung ano ko.
Para abutan ka kami papa mo dyan.
Kailangan kong medyo oh, grabe talaga siya.
Sensitive. Pasak! Duguin ko talaga yan.
Pero hindi ka po nasasaktan. I-relax mo lang po. Yeah.
Pasok! Yan sa dugo.
Ano yarn? Sakit po. Pinuputol ko dun, madam, ha? Kasi pailalim po yun, ha? Pero hindi naman porkit puputulin ko eh, hindi ko na kukunin. I-ano ko sa tamang pagkuha, ha? Babalikan ko na lang. Gaya nito, oh. Pag pailalim siya, susugat din. Yan, dry skin pa to.
Achilles. Mama, di ba napunta tayo sa Pangasinan? Di ba, Ma?
Opo.
Hello, putol.
Yan.
Buga.
Sakit?
Sarap.
Ah!
Ay,
Kala ko masakit.
Ilang taon na si Madam? Ma, ilang taon na siya?
Bo, ewan ko po. Ilang taon na siya?
Ilang taon ka na?
Po.
Ako po, 46 na po.
Yun po?
Makati yan dun eh.
Ayan na, nagdugo na ulit. Ayan, mga ka-ingrown ay, kasensitive naman ang kuko ari ni madam.
Baby! Sakit po. Wag mo.
Hindi, okay lang po.
Mama, sa doctor.
Ganyan talaga yung kuko niya. Madugo, duguin siya. Bilis dumugo.
Sabay natin buhangin.
Excuse me.
Tsaka, iwan. Galing na to sa amin eh. Mama.
Itong gusto ko tanggalan kasi mas malapad siya kaysa dito sa unahan. Kaya lang, ang nangyari, inunahan naman ako. La, sige tama, ano ka dyan? Ito, dry skin yan. Oh.
Mama, si Tito Wapo, kilala mo siya.
Opo, kapatid ko yun eh.
Kapatid mo yon?
Opo.
Ha, kanina nasa tiyan mo yon?
Hindi ah. Tiyan ni Inang.
Ah, nasa tiyan ni Inang yon?
Opo.
Tsaka kapatid mo na siya?
Opo.
Ako din?
Anak naman kita, galing ka naman sa tummy ni Mama.
Ah, si Tito din, galing din sa tummy ni Inang.
Opo.
Ah, yun lahat? Ha?
Opo.
Si Gab-Gab, tsaka si Kuya Miko.
Galing din sila sa tummy ng mama nila.
Ah, yun! Si Mama Wana?
Opo.
Sino pa?
Sakit po.
Si Kuya Miko. Ay, hindi. Si
Ang gaan na talaga ng kamay niyo.
Ate Ed, tsaka si Atina, tsaka si Tito Wapo.
Ano nga?
Nasa tiyan din sila.
Opo. Op, nagagalaw. Nagagalit na talaga ako.
Huwag natin, ma.
Sige, hindi na kita lablab ah.
Ayoko. Alam
Oh, sige, doon ka muna.
Uy, lumubo yun.
Hindi ka pa nasasaktan, ma'am.
Hindi po talaga, promise.
Hindi mo naman ako in-inform na ganito pala ano sa kuko mo.
Ganyan yun, ganyan yun siya. Duguin. Huwag kayong mag-alala. Yan, ano, ganyan lang yan.
Imbis na makuha ko siya ng buo, durog-durog tuloy.
Oo.
Mama, may mo pala may din kakuhol.
Opo.
Pinixam mo. Yung sabon tsaka yung tubig.
Opo. Opo.
Wala kakuhol din yun.
Opo. Ayan na si Papa mo. Doon ka na sa loob. Meron pa. Marami pa talaga.
Ate, tingnan ng
Dikit na dikit. Ayun.
Opo.
arrangement, ma.
Wala pa. Sa January pa.
Ginamit mo ba yung motor kanina?
Hindi po. Bakit?
Ang taon.
Eh, ay, yung pag ano ko pala kanina pa. Paghila-hila ko.
Ama.
Ano ko, ma?
Hindi ko siya nakuha ng buo. Puro putol-putol.
Putol.
Sensitive kasi. Sakit, ma'am.
Hindi.
Tignan mo yung pag, ano niya, dugo niya. Tumigil din.
Sawa din. Ganun lang yun.
Yeah. Dahil na wala na ka na, di ka na nadugo.
Ayun.
Ayan, ako naman nga yung babanat sa'yo.
Oo nga, maganda nga.
Grabe.
Para makita ng papa mo.
Oh, Papa, tingnan mo.
Oh, tingnan mo, di ba maganda siya?
Pangit. Wala pa nagkakubay.
Yung isa. Ay, ayun.
Hindi siya maganda. Oh.
Ayan, mga ganyan. Ang kulay.
Isa pa ako eh.
Hindi siya pa nga.
Ayan, ganyan.
Murahin lang yung binili namin.
Saan galing daw?
Tag 65, 60, ganun.
Bago?
Ay, gano'n lang, maliit. Maliit. Maliit sa paa mo, maliit yung paa mo. Parang ano eh. Oh, tingnan mo lang nga. Oh, di ba maganda yan? Oh, oh, talaga, papa, di ka kabalo ah.
Tayo ka ha?
Tignan mo, nagdugo na naman siya.
Ayan, ayan, ayan.
Mama, di ba ang ganda ng kulay?
Eh naman, doon naman yung dumugo. Hindi dito. Bali umaano lang. Maagos lang. Si Atina naglalandi ng tubig.
Yan, yan, papa mo.
Ang lambot eh. Sa ilalim, madam. Lambot yung kuko mo.
Mama, may isa pa na balat oh. Ito ah, pa.
Ay, hindi po yan.
Nabalot na naman.
Sakit, madam.
Hindi.
Ito,
Kati-kati nga eh.
ito na yung ingrown. Yan. Ang pinagtataka ko, bakit ang ano niya dito? Alam mo yung iba yung ano niya? Parang malapad yung sa dulo.
Oo.
Sa unahan, makipot.
Pa, isa pa.
Eh, naku po, at Atina, ate! Halika nga muna, ate. Kunin mo yung hawak ni Atina.
Tapon natin! Tapon!
Ano yan, tubig?
Opo.
Itatapon ko ayan eh!
Okay na, madam.